Actual video ng sunog dito po sa Isla Puting Bato. Guys, nandito tayo sa may Isla Puting Bato, yung mga nasunugan dito. Pakita natin, tingnan natin yung ano, kalagayan nila. Paliparan natin ang gasolina.
Dito na lang ako.
Ito yung mga nasunugan. Pakita natin. Yan. Mga konselor nandito. Ayan na. Ikot na. Yung mga konselor.
Mayora. Mayora. Ano kita nga sa kinakita mo to? Nay, at kami sa barangay.
Dito si Mayora. At ito yung mga naapektuhan. Pakita muna natin yung mga lugar na mga naapektuhan dito. Yung mga nasunugan.
Ano yung mga gamit nila, oh. Guys, bali dito, yung kanilang mga gamit, nasa labas na. Doon banda yung area ng mga nasunugan. Pakita natin. Palipad tayo ng mismo ng ito yung mga total ng mga naapektuhan ng kanilang mga bahay. Nasunog talaga yung mga bahay. Hanggang doon sa likod, oh. Wala mga nakikita. Gamit. Baka na lang talaga ang kanilang ano, binibenta. Hanggang dulo. Dito. Dito guys. Tatay. Sir. Sir, salamat po.
Wala, umuwi ka na. Sige, bagsak mo.
Sir, nakiramay.
Ses. Ses. Pinupurot ko yun eh. Pag ako nang gising ko, pinupurot. Oo, sako ka muna dyan, oh.
Hello po.
Ayan. Ito po, ang mga namimili sa sunog.
Hey!
Mga apektuhan.
Mamen! Shout out!
Shout out, sir.
Shout out sa mga tao. Vlogger, oh. Yeah.
Oy, shout out.
Shoutout sa mga taga Navotas, sir. Area 1. Shoutout mga taga Area 1, Navotas. Dito kami.
Nangangalakal.
Tulungan nyo kami. Naman, oh.
Ikaw may tindahan, oh.
Sir. Hanggang dulo pa. Sunog. Patay.
Sir, si Kwadro ko sa
Ang dulo. Sarap.
Excuse mo?
Pag nakita mo si Nokia.
Di pa yan eh.
Sir.
Di ba pwede pa pagpansayingan sa ano nila?
Alin?
Ayan. Pero, di ba?
Gusto niyo may mabili doon sa nabili namin.
Samahan mo sila mo. Samahan mo sila yung nag-ano kanina, yung nag-aalok.
Yung may kalbo. Baba ka doon.
O, boss, oh. Alagan pa yan?
Sir.
Maraming butas yung hose.
Sir, anong ano, may nakaayuda na po ba ng government sa atin?
Hindi pa Boss.
Wala pa.
Anong kukunin kaya?
Wala pa, sir.
Wala pa.
Meron, kaso nagbibigay ng mga pagkain dun.
Pagkain pa lang.
Sa ano.
Pero yung mga about dito sa pagpapaayos, wala pa. Sige, sir.
Pero sa mga ano, di ano, wala pa rin ano.
Sa mga mayor, wala pa.
Kasi napasyal lang muna.
Nandiyan na si ano eh, si Mayora Honey Lacuna. Nasa labas na.
Okay, wala pa. Ang ano na lang, chine-check pa no, ni Mayor Honey Lacuna na nandito sa loob ng compound na shout out, sir. <laughs> Mga naapektuhan. As in, totally talagang sunog lahat ng mga bahay. Mga naapektuhan. Totally walang natirang mga gamit. Totally sunog lahat.
Wala te, nasunog na ano te. Naiwan ko dito sa loob.
Grabe. Wala silang naisalang gamit.
Anong tatambak? Tropa!
Ayan o, naka-video na tayo.
Sir. Ano na yan?
Makikita na tayo sa Facebook. Anong vlog yan?
Skywalk.
Sa Facebook yan.
Tsaka UNTV.
Baka madali ko sa harap.
Ha? Aligo tayo.
TV. Bus. Sa loob. So, merong ano, talagang ano, kasi totally sa lahat ng lugar ay ano na, ubos na ang gamit talaga.
Hello guys, ito naman po yung ating drone shot. Ipapakita natin sa inyo kung gaano kalawak po ang mga naapektuhan dito sa may Isla Puting Bato. Dito lang po sa may Manila. Katabi po siya ng pier. Ito po ang ating drone shot. Grabe po ang mga naapektuhan ng ating mga kababayan dito. Nakita po natin yung ating pinaka-ground shot. At ito na po mismo. Ganito po kahaba po yan. Di ko na po napuntahan yung pinakadulo. Dahil grabe po talaga yung usok tsaka yung amoy ng ano, mga alikabok. Sobrang haba po kasi nito.
Ayon kay Kuya, Area 1 tsaka Area 2. At dito po sa may Area 3 po yung kanilang mga naapektuhan. By area po kasi ito. Ayan, no. Pero may mga lugar naman na sa may pinakadulo na po ng dagat ay may mga hindi nasunog. Pero yung pinakadulo po, yung nasa may gitna, ay grabe po ang sunog po talaga. As in totally po, karamihan po dito ay walang naisalbang mga gamit. Ayan, sa mga kinaukulan, sana matulungan po natin ang ating mga kababayan. Ito po pala ay pangalawang sunog na po sa kanila. Ang unang sunog, banda doon sa may pinakadulo lang, na naagapan naman po. Ito po yung pinakamalala. Ayan. Dito po mismo nakatira ang ating mga kababayan, sa may tabi na po mismo ng dagat na po ito. Grabe po talaga. Ang mga eskinita na daanan dito ay ang hirap daanan. Kahit po pala ikaw ay puro bato na yung bahay mo, kung dito ka nakatira banda, ay tupok lahat, walang maililigtas na mga gamit. Dahil ang dinaanan nila, meron nga po dumaan mismo, giniba lang mismo yung bato eh. Doon mismo sila dumaan. Ayan oh. Grabe po, sobrang lawak po ito. Ayan, dire-diretso yan. At yung mga dito rin po sa may dagat ay limas na rin po banda. As in totally po talaga ito ay kawawa po ang ating mga kababayan na mga nakatira po dito. At sa mga kinaukulan ay sana'y matulungan po, ay wala pa pong hirap din po ang buhay ng ating mga kababayan dito sa lugar na ito. Yan, yung bandang dulo, hindi na po naapektuhan, yung konti na lang oh. Ganyan po ang mga tinamaan po dito ng sunog.